Patuloy pa rin tinatangkilik ng mga Pilipino ang murang bigas sa Kadiwa Store. Simula January hanggang October ngayong taon, halos six point five million bags na ng murang bigas ang naibenta sa mga Kadiwa Store. Si Bel Custodio ng P T V sa detalye live. Vel.
Rise and Shine Diane, kung gulay at prutas ang pangunahing itinitinda sa Kadiwa Center, dito sa Kadiwa ng Pangulo sa Disiplina Village, Barangay Ugong, Valenzuela City, murang bigas ang pangunahing itinitinda at binibili ng masa. Mas pinalawak pa ang twenty-nine pesos at Rice for All program ng Kadiwa ng Pangulo. Isa ang Kadiwa Center sa Disiplina Village dito sa Valenzuela City sa nagbebenta ng murang bigas. limampung sako para sa P twenty-nine program ng Kadiwa ang inihanda ng Kadiwa dito simula kahapon, habang tatlumpung sako naman para sa Rice for All program. Sa pagpupulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Agriculture, Department of Finance at National Development Authority, hiniling niya na maglaan ng limang bilyong piso para sa repair and rehabilitation ng mga warehouse para sa pagtayo, o pa, para tayuan ng Kadiwa Centers. Para ito sa tumataas na target ng Kadiwa ng Pangulo na paramihin pa ang Kadiwa Centers na mula sa dalawampu't isa ay maging tatlong daan na lang o maging tatlong daan na ang target sa ikalawang quarter sa susunod na taon. Kasunod ito ng matagumpay na programa kung saan base sa tala ng National Food Authority simula January hanggang October ngayong taon, halos six point five million bags na ng P twenty-nine program o nasa mahigit pitungpung porsyento ang naibenta ng programa mula sa target nito na eight point nine million bags sa katapusan ng taon. Dayan, patuloy pa rin ang pagde-deploy ng mga Kadiwa Center sa mga lugar na lubhang sinalanta ng magkasunod na bagyong Kristine at Leon. Para ito sa mas murang presyo ng mga bilihin, kasunod na din ang tumataas na presyo ng gulay, epekto ng bagyo. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.